Ay, puti na yan! Ate Telma! Kuya Tony, tigilan mo na yan! Ito, nakalive ako, Ate Telma. Naku, kagat-kagat pa niya. Naku. Share mo yung live ko, Ate Telma. Naka-live ako ngayon. Ayan, sa may, sa may Facebook ko. Ninenervyos ako eh. <coughs> Paano ba mag-share dito? Ano ba naman to? Ay, putres eh. Ano ba to? Paano ba mag-ano dito? Taga ano, de la... Ay, putres eh. No. Video mo na lang kaya to, Tita, Ate Telma. Hindi ko mano eh.